Ito baka makakasugat din ng kamay, ano chong?
Hindi.
Matalas din ah. Are kaya, are po, tingnan natin aring malaking are. Laki. Naay po, oh. For sale na. Manamis-namis naman yung ganito. Ano, yung pagbago, ano po?
Ay, oo.
Naglalagay pa po ba kayo ng asin pag nilalaga?
Oo.
O kahit hindi na.
Ilalagay.
Conforme sa kakain, ano. Are kaya maisama natin sa bungi o hindi naman bungi? Palagay mo.
Bunga.
Ha?
Iba na, madalang ang tubo.
<laughs> Nalagay tayo. Gawa na iba kampit yung ah.
Pang ano?
Ang pangbutas sa ganito. Saksak ng kampit, hila pa pagayon. Pero paganda paganda na rin. Meron tang pagkalalaki ho ng puso talaga eh. Yung ganda rin, regular na ba yung ganda rin?
Ang isa dalawa lang talaga ito.
Isa, dalawa, oh.
Sa susunod ay talagang umpisa pala yung abono na kat abono ito.
Ay, rin ano ko ating taniman na rin ng mais.
Ay ma.
Ano sinasabi ko sa iyo yung may sibuyasan?
Ari ay, kaso lang ang panahon na ay.
Bahala na eh. Yun na nga ang ano ay. Yun na nga ang mahal, yung subok.
Pag ngat huwag lang dudukalin.
Ang dudukalin.
Para matigas sa lupa, lambot ang lupa.
Eh! <laughs> Mamaya, dahil pa oh. Nagmamais pa. Nagmamais pa. Oo, order.
Ah, ere pala yung malaki. Ay, pala yung maliit. 10 kilo ay. 10 ho din, 10. Tama-tama rin bandilan, ano? Ari lambahog na, ano, diretso na. Oh. Wala nang pipiliin din, pili na eh. Yan, ganda na po ang pagkaitsura ng ating mais, oh. Bungi. Ari kaya bungi ng tawag din eh, bungi ay, ano. Pwede pa.
Ito pa yun.
Yan na. Usapin pag bungi tanggal. Iba ang presyo. Paano nga ba pag ano ng mais? Nakaganito nga ba? Yung iba hindi baka sako-sako ano. Doon na tinatalipan ano. Ay, hindi ko ba naitanong doon sa ano, italip na ah. Para naman hindi pa tatalipan ano. <laughs>
Ay, ano kaya?
Ah, pero sabi sa akin, dala mo ko. Ay, paano naman malalaman na 40 kilo kung hindi talip?
Ay,
Eh. Sabi sa akin ako, deliveran mo. Hala, ay, ari ko ah. Pag gusto ay. Talip na ha. Ayaw po. Naay po ate mais oh. Aga mo naman per kilo dalang balat. Dadami sana. Magkakaunti ay. Ari may panalo, panalo ay oh. Timbangan. Oh, kanti pa. Kaya hirap din nga pala bumili nito pag ano. Pagka may ano pa.
tinitingnan din ito.
Abay, paano nga ho kung may balat?
Ay, tinatalipan ng manipis.
Ay, sa bagay, yun oh. Palabis kaunti ano.
Hmm.
Pero sakto na rin anong ari. O kulang sa patas. Baka kulang sa patas din pala, no? Iba ang presyo ng maliliit. Iba po ang presyo ng malalaki. Mabilis din pala.
Madali din.
Mabilis din mauma niya. Ano chong?
Madali din magsabi.
Madali din ano? Yara na po ate harvest.
Mas marami lang yung
Ano ka't kamadahin? Baka ito pala magaling. Kinakamada ano?
Oo, para maganda tingnan.
Parang mali. Eh, ano ka't kamadahin kung parang pipino? Kaya po, pag-iisipan natin kung paano ang diskarte. Eh, try natin kamada nga. Kamadang pipino ba?
Kaya, tatagalaan.
Ha? Ay, matagal ho. Sa tingin lang masama, pala may sangat ng mga bungal sa loob, ano? <laughs> Ay, minsan daw ganoon, sa talong. Sinasangatan. Eh, paano naman ito makakamada? Hindi magsinghaba. Paano ba? Hindi may mahaba, may maiksi din, ano? Testing. Hindi ko nga ba naitanong, ano?
Hindi makamata.
Ha?
Hindi makamata.
Natin, tingnan natin, Chong. Magandang tingnan. Magandang pagkapangit. Magandang pagkasama. Sabihin naman. Pero pinakita ko sampol kanina doon sa dalahan ay hindi nakakamada. Mahirap patasin. Ano yun, Chong?
Ay,
Ayos yan. Pwede kaya harvest po yung ganito na naulan, Chong?
Hindi.
Ha? Papayong lang yan, oh. Pag walang payong, babasa. Iba't ang gulay, ano ay. Ayaw pa-harvest ng naulan.
Hindi naman masimulan ng ganito.
Ano, Chong?
Hindi masimulan ng mais.
<laughs> Hindi masilan. Basta magpapayong pag naulan, ano, Chong? Gawa pag kinag-harvest na naulan, <laughs> hindi kay basa. <laughs> Chok lang yun, Chong. Basa yun, Chong. Ay. Binibiro ba ako pag minsan? Hindi lagi. <laughs> Hindi lagi. Ay, ari salasa, pero kakamada, oh.
Maganda nga tingnan.
Ay, oh. Maganda ang pagkapangit.
Hindi naman makakamada kung hindi mahaba.
Maganda ang pagkapangit. Shhh, yan po sabi. Ano nga ka maganda? Nakakamadahin pa, Chong. Palagay mo.
Hindi na.
Bahala na po, aray. Pwedeng kamadahan, pwedeng hindi, ano. Kakamadahan na sa tiyan. Pagdating doon sa dala pala kami kakain, hindi po babalatan, ay tapos. Paano po, maaanohan ng panibago. Pero iba-iba nga naman ang kamada, pito na ay. Oh. Pito city na. Okay po pa. Hindi tatanong ko, anong pag sinabi ko, hindi mali yung ganyan. Pag sunod na lang. Baka po talagang ganito pati ang puti. Ano kaya?
Hindi na talaga.
Sa pa naman puting mais, ano? Sa akin puti po ang aking tanim. Pala, eh, mas may berde ang aking dinala. Sabi, iba talaga. Magdala ko itong mamaya pa inyo. Yeah. Nilaban mo ay. Habang nanonood ka ng TV ay. Kataas yung dalawang paa. <laughs>
Dadaan ako sa kuprahan mamaya.
Dadaan ka ulit. Bakit baka may doon ka din?
Ano pa ako?
Siya mo, 1 kilo pa. Maganda-ganda nga lang po ng kakamada din. Pupunuan na natin.
Ariyo, ganari, pagka pinatas, oh. Pero yung mga magyayang corn ay talaga nakapatas. Alam mo ba yung ay young corn? Ha? Yung batang mais, yung mga mais na walang ngipin.
Ah, oo. Yung parang ano,
Panlagay sa ano, seedli ay yung cornless. Walang buto yun ah.
masarap yun.
<laughs> Young corn ang tawag, di ba kayo? Hindi ka ang tawag doon na ano, cornless. Seedless ah, na mais. Ang tawag dito sa mga buto po ay buto ng mais ah.
Gusto naman yun.
Yung palagi sa pangulam.
Hmm.
Young corn ang tawag nila, eh, pero walang buto ay di seedless. <laughs> Seedless na mais. Seedless na mais. Oh, 20 kilo. Ano, Chong?
20 pa.
Tuwa nang dadalhan na rin.
Ay, may ilang kilo ba yung nakuha ng mga babae yun?
Aba, nakarami rin.
Ay, hindi naman, bawasan. Akin pa naman. Ay, mababawasan ito. Ay, dapat pala yung sobrahan nila.
Uli nang kuha. Ay, meron pa nga order dun sa kabila ay. Yung sa kabilang tindahan.
Ah,
Yari na po yung ating harvest oh. Yeah. Cornless, seedless.
baka magtampo yung bibili.
Ayan po, ready to deliver na po. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. 50 kilo. Bale, ito po ang ating hiniram tayo diretsong bayan. Oh.